Maayong pagtuwad, unta nakatuwad na ang tanan. Nakatuwad na ba ang tanan? Nagtuwad ba ni kong video? Ay mo, tuwad-tuwad lang sa tadaling dapita. Another video na naman, yung mga video ko puro bundok no, kasi sa bundok lang naman ako dinadala niyan. Kakaiba yung mga formation ng bundok dito. Oh. Yung bundok na yan, nakita niyo ba sa video? Flat na flat yung pinaka ano niyan, pinakatuktok. Grabe, flat yung pinakatuktok no. Parang sinadya talaga siyang i-flat no. Kitang-kita naman sa video no, napaka-flat ng bundok. Kung hindi nyo nakita, ewan ko sa inyo, bahala kayo, hindi nyo makita ay mga ano kayo. Eto naman, sa ano pa rin to, yung sa may Coconino pa rin to na video. Yung kung na-upload ko na to, bahala na, basta in-upload ko pa rin yan. Ang ganda lang talaga na ano dito eh, mga bundok, nakaka-inlove yung mga bundok dito. Ayan, oh, parang inukit talaga siya, no? Dati sa picture ko lang to nakikita, ngayon talagang kikita ko na siya sa personal, nakaka-amaze nga naman talaga. At pati yung lupa dito, oh, matatakam ka talaga sa lupa. Ito naman, madami din mga ligaw na mga ano, halaman. Sa mani eh, mga kulo man siguro, no? Wala siya kulo. Hindi ko alam kung anong klaseng halaman niya. Tapos yung ano nila, oh. Akala ko pa naman sa dagat lang yung buhangin. Yung buhangin napunta na dito sa ano eh, sa bundok. Madaming buhangin pala dito sa bundok nila. Ito, may talong pala dito na mulaklak na yung talong, no? Mulaklak na yung talong. Walang kukuha niyan. Pag namunga yan, wala. Ito naman. Ano ba to ay? Mansanitas. Ay, hindi. Ano pala yan? Kalabasa, oh. Ang daming kalabasa, oh. Ano na yung mga kalabasa? Nangahinog na. Nakulay yellow na yung mga kalabasa, no? Kasi wala nangunguha eh. Sayang, no? Kasi wala namang gaanong tao dito. Kung may mga napupunta lang siguro mga turista dito ba, nakakakuha niya. Pero hindi na kami kumuha. Ay, kayo na lang kumuha. Wala, wala kayong kalabasa ba kumuha. Hinawakan ko talaga siya habang naglalakad kami kasi lagi na akong iniiwan niya. Ay, hinawakan ko. Ay, para hindi ako maiwanan. Habang naglalakad kami, nakita ko to. Oh, hala. Parang may table doon sa taas ba? Kaya na-zoom ko siya. Ang ganda talaga, oh. Pwede kayong pumunta dyan. Ang ganda. Parang ganda mag-ano dyan na mag-picnic. Flat talaga siya, oh. Parang table talaga yung ano, yung hugis ng bato. Grabe, no? Parang sinadya. Pero ano na lang yan, na natural lang talaga yan. Nakaka-amaze, no? Pag nakikita mo talaga to at hindi ka naniniwala sa God, dito mo talaga masasabi na may ano talaga, may Diyos talaga, no? Paano yan nagawa yung mga yan, no? Makikita mo talaga yung creation ng Panginoon, eh.
And then, ito, more lakad na naman kami. Ang ganda, mga buhangin yung mga inapakan namin ha. Nawala siya dyan, banda. Tinawag ko siya. Tapos, biglang, parang nag-iba yata siya ng daanan. Ay, umihi pala. Ay, naihi pala yan. Kaya minto muna ako, naihi pala si Dudong. Ay, dire-diretso lang siya. Pag tayo talaga umihi, no, ang hirap makahanap ng maihi. Ano, makakita pa tayong ahas. Pag sila, hala, diretso lang, tayo lang talaga kung saan-saan. Pwede nga umihi sa may ano eh, sa may gilid lang ng kalsada, no. Pwede din sa may sasakyan. Ipaano lang sa gulong yung pag-ihi nila. Pag tayo talaga, ang kawawa yung mga babae. Pag babae yung iihi, ay, ang ganda talaga ng lugar dito, no. Gusto ko pa rin bumalik dito kahit nakapunta na ako dito kasi ma-amaze ka talaga sa nature. Ay, lalo na sa mga ano, bato-bato, yung mga rock formation ba, bundok na yan. Kakatakot lang pag ano, mag-isa ka pupunta dito kasi baka may mga ligaw-ligaw na mga hayop at lalapain ka talaga kasi magutom yan sila. Dami na din nakapunta dito, oh, kasi oh, may mga humay, mga ano pa, mga naka porma ng mga ano nila, sapatos. Buhangin yung nilalakaran namin ha. Napakapinong buhangin yan. Madami na din nakapunta dito. Masarap kasi mag-ano dito, mag-hiking trail. Doon papunta. Yung iba talaga nakapunta talaga doon sa pinakatuktok. Kami hindi na. Hindi na kami pumunta doon sa pinakatuktok. Kasi ano eh, nauhaw na kami, naubusan na kami ng tubig. Tsaka sobrang ano na din, sobrang layo na din. Parang baka hindi na niya kayanin bumalik ba eh. Wala pa naman yung ano namin, yung phone namin yan. Walang signal eh. Is-uis na pag nandun ka na sa pinaka, ano, gitna ka na ng mga bundok-bundok na yan. Yung phone mo is-uis na talaga. Wala nang signal. Kaya kung ikaw, may halimbawa, may sakit ka sa puso, papasok ka doon. Nako, nakakatakot. Wala talagang tulong na ano, mahingan. Hindi ka makakahingi ng tulong kasi hindi ka naman makakatawag ng 911. Walang signal yung cellphone mo. Gapang ka na lang talaga pauwi. Gagapang-gapang na lang talaga. Check ko nga kung umihi ba talaga siya. Tingnan natin. Kasi feel ko umihi siya eh. Sabi niya hindi daw, tumayo lang daw siya. Tumayo ka lang pala eh. Ayan oh, ebidensya. Ayaw pa umamin, umihi. Oh, may ebidensya.